Tago mo dyan, tay.
Sa'yo lang!
Ito, isang libo.
Kaya ako isang libo.
Oh.
Marami ako rito.
Wala.
Isang libo. Woo!
Wala.
Nakita ko na. Putangin mo.
Ito, kitaan na eh, isang libo.
Wala libo-libo.
Oh.
Nakita ko na.
Dalawang libo.
Wala dala ng libo.
Dalawang libo.
Marami ako pira dito.
Tatlo libo.
Woo! Sa'yo na yan.
Hindi, para may pe <clears throat> para may pera.
Yan lang. Ang dami ako dyan dito.
Asan?
Oo, oh, tingnan ko ah, putangin na, hanap ka pa.
Patingin.
Oo.
Ah, limang libo.
Ito.
Ito.
Tangin na, sinasabi ko, makulit ka eh.
Pinaitago mo. Para magkaibigan tayo.
Wala eh, binibigang.
Kaibigan tayo.
Woo!
Di. Tatay Eddie, napintas tinagan mo.
Wala tatay di! Gusto mo tayo!
Hindi, ayoko.
Putangin na mo. Mayroon ako dyan!
Bibigyan kita. Ha? Asaan?
Tangin na, uh, tiyan mo ha.
Kitaan ko.
Inaanam ko saan?
Asaan?
Sinasabi, mayroon yan!
Asaan?
Woo!
Ito, liman libo.
Sinasabi ko sa'yo, mayroon yan eh.
Liman libo.
Woo!
Anim na libo.
Marami ako. Bago umalis.
Para may pambili ang pagkain.
Marami ako dyan. Kuya lang. Libo-libo.
Galing ako sa bahay mo eh.
Woo! Yung muna ay bahay, bahay.
Kausap ko yung
Wala akong bahay.
Kausap ko yung pamangkin mo.
Wala! Wala kausap, kausap. Tangin na.
Teka.
Wala take. Ah! Ay.
Kaibigan ako.
Wala kay ganyan ka. Wala makukulis. Wala.
Good morning, tatay. Good morning.
Wala bumiling tatay.
Ano?
Wala away, away.
Aray ko! <laughs> Nahawakan mo na yung guryo ko.
Kaya mo! Ah.
O, ito, ito.
Sabi ko, mayroon.
Bigyan lang kita pagkain mo, tay.
Sa'yo na yung pagkain.
Bakit ayaw?
Marami ako rito.
Wala nga eh.
Hmm, wala ka.
O, o, isa lang, kahit isa lang.
Nakakatira ka. Sa'yo na. Marami ako yan.
Isa lang.
O, tagina, isa lang, libo-libo yan dito.
Eh, maganda, libo-libo.
Oo.
Dali!
Sa'yo na eh. Sinabi ko na eh.
Isa lang.
Marami ako yan.
Wala.
Tangina mo.
Ah, sakay na, sakay ka na sa sasakyan, ihatid kita sa bahay.
Oh, para uldapin mo.
Ay, no, hindi ah. Ihatid nga kita sa bahay. Ano? Tara. Ihatid kita sa sasakyan, ay, sa bahay mo. Mainit yata ulo ni tatay ngayon.
Talaga yan. Talaga.
Oo.
Teka po ba, sir?
Galing kami dun sa bahay nila.
Karing!
Tara, punta tayo sa bahay mo.
Kayo! Sinabi ko na, ang kulit mo eh.
Kaibigan ako, tay.
Wala kaibigan!
Hindi ako kaaway.
Wala away-away!
Aray ko! <laughs> Nahawakan mo na yung guryo ko.
Ang ina, libo ka na libo.
Mainit ngayon si tatay mga kababayan. Hayaan lang muna natin. Pero darating talaga yung panahon, oras, mapapalitan din natin ang damit ni tatay. Di naman siya nananakit mga kababayan, ganyan lang yun. Yan. Dugtong-dugtong na eh. Oo, tanggalin natin para... Yup. Patong-patong na to mga kababayan. Talagang ano, tutong-tutong na. Ito pa tay, isa pa tay. Ay, may mahiwaga pa rin si tatay. Ito tay, tanggalin natin. Mm. Ay, basa. Mm. I-ready mo yung pamalit ha.
Okay, tingin dito tayo.
Tanggalin ko rin yun tay.
Close paper.
Eh, patong mo tong, tanggalin mo to, kunin, tanggal mo yun. Lagay mo yun doon. Layo mo lang konti. I-ready mo yung pamalit. Palitan natin. <clears throat> Ako na tay. Hindi natin siya pwedeng paliguan mga kababayan kasi ano, uh, may ano siya, may sipon si tatay. Kabila tay. Yan. Galing-galing nga pala ni tatay. Sunod na balik ko tay, bibilang kita ng tsinelas bago ha. Okay? Oh. Oh, punas muna si tatay. Upo ka dito tay. Upo ka dito. Hmm. Upo. Yan. Kunin mo yung salamin ko. Layo mo doon. Hmm. Safety mo muna doon. Yan. Very good. Tay, suot mo to tay.
Ba't na chinelas?
Medyo malaki.
That's bago to.
Ha?
Chinelas bago.
Ah, may tsinelas. Oh.
Sayang, no? Kung wala lang sipon si tatay, mga kababayan, papaliguan ko siya. Pero marami pa namang araw, mga kababayan, kasi ang importante po, natanggal yung damit niyang medyo malakas sa amoy. Tayo ka, tay. Palitan din natin yung pantalon mo, tay. Kasi may magandang ano, pantalon. Halika. Yan. Bait-bait yan, mga kababayan. Kala niyo ba? Ah, tay, tayo ka, tay. Palitan natin yung pantalon mo. Halika. Mm-mm. Halika, tayo. Asan na yung pantalon? Ayan. Asan ba? Hindi. Yung maong, mas maganda. Halika, tay, palitan natin yung pantalon mo. Oh, tayo. Ito. Ha? Okay lang yan.
Ano, ano, wala siyang
Ha? Oo. Ha?
ay,
Ayaw mo? O, yung isa. Ito, gusto mo to. Oh. Ayan. Oh, sige. Tanggalin mo yung pantalon mo, tay. Kasi ang dumi na. Pati tsinelas. Putik. Pero okay lang yan, mga kababayan. Importante. Yan. Sige, haharangan ko tayo para hindi nila makita. Ayaw niya ng maong. Kaya okay lang yun. Oo. Sukat sa liig kung kasya. Sakto tayo, ano? Sakto. Wow, ganda. Tumawa si tatay, mga kababayan. Oo nga pala, yung mga ganitong edad, ayaw nila ng maong. Oo. Mm. May panali sa baywang si tatay. Dahan-dahan, hinagis. Hindi, itong gusto niya. Okay. Yung isa tay. Yan. Okay. O, tayo ka, tay. Okay na, tay. Halika, itayo kita. Gusto mo?
Takin ni tatay. Yun, very good. Tayo tayo, tay. Whoop. Ako, tay. Kaya mo? Yun, very good. Yung zipper, tay, sarado natin. Ayun. Tapos dito. Ako na lang, tay. Sara. Sige nga, tay. Tayo ka nga. Tayo nga tayo. One, two, three, up. Ay, ang gana ni tatay. Hmm. Tay, tsinelas mo. Bago yan. Oh, sayang lang talaga mga kababayan. Hindi namin siya napaliguan. Kasi nga may sipon si tatay. No? Very good. Okay ka lang, tay? Anong pakiramdam ni tatay ngayon? Okay lang?
Malinis, na magang.
Malinis, malinis na magaan.
Oo.
Okay sa okay sa alright.
Ah. Nawala yung mabigat.
Nawala yung mabigat.
Ah.
Paanong hindi mabigat? E apat na t-shirt. Tapos makapal na pantalon.
Oo. Hindi, manipis lang kaya lang ko eh. Hindi nalalabanan.
Ay, hindi na nalalabhan.
Oo.
O, ngayon, tay, babalik ako lagi rito para dalhan kita damit. Ako na magpapalaba damit mo. Ha? Kilala mo na ako, tay.
Oo. Sinabi mo na eh.
Pangalan ko, tay.
Ah, yan, hindi ko alam.
Daddy Frankie.
Ah.
Daddy Frankie.
Ah, Frankie, ah, narinig ko na.
Oh. Kaibigan tayo. Apir na tayo. Yun. May pera ka pa.
Wag. Bibigyan ako yung nasa subdivision eh.
Oo.
Ah, may pera.
May matanong lang ako, tay.
Oo, sila eh.
Yung binigay kong five thousand, tay, saan mo ginastos?
Oo. Sila nagbibigay. Wala ako kwan eh. Nagbibigay dito dahil wala ako trabaho.
Oo. Huwag kang mag-alala, tay. Papasyal-pasyalan kita dito.
Kahit hindi, basta kaya ko. Pati magsaing eh, kaya.
Tay, gagawa tayo ng maliit na bahay mo.
Oo.
Saan pwede?
Ano na.
Bahay. Gawan kita bahay mo dito.
Huwag dahil magagalit yung sister ko na Erlinda.
Bakit?